Ayan na sila kuya.
Yan guys. Bibili tayo ng ballpen doon kala Ate Cora.
Bili tayo ballpen, bili.
Bili tayo ballpen. Wala ng ballpen yung katropa eh.
May unggoy po kami dito.
Mm.
Kakasalubong. Ang project eh, ang project.
Ang gawa ng project daw eh. Yan.
Huwag natin tutuloy. Ah guys, dito guys.
Yan. Yan. Yan guys.
Mga ka-idol.
Ang kaidol mo.
Bili po kami ballpen.
Yan yung sa inside to.
Ayan po, ayan po. Bili po kami ballpen.
Yan po, yan po. Yan po. Yan, di, ganito po kadilim sa ating mundo.
Woo! Bili po.
Dilim po namin, kaya ano guys. Oh. Dilim po dito. Hmm. Hmm. Yan, bibili kami ng ballpen. Bili tayo ballpen. Ayun, mga kaano natin, mga kaburat, andun.
Mga ka-idol natin, mga ka-idol.
Mga ka-idol, oh.
Bigla mo ah.
Ayan, oh, si Idol, oh. Si Idol, eh. Eh, si Idol, eh. Galing talaga ng idol ko, oh. Oh. Yan, guys, may truck pa na buwan. Malapit lang naman tindahan dito, eh. Pero sa isang tindahan, walang ano, ballpen, oh. Doon sa mga ano, malayo-layo, meron. Yan, doon tayo pupunta, eh.
Kunyari, nandito yung ballpen. Bili po.
Palabas. Bili. Guys, bili tayo.
Ballpen.
Ballpen.
Wala.
Ballpen po.
Wala. Yeah.
Ballpen. <laughs> Ballpen po. Guys, on trip tayo, guys. Guys, on trip tayo, guys. On trip. Ganda na tayo natin. <laughs> Hmm, guys. Nanditrip lang tayo dito. Wala pa tayong magawa eh. Ang tagal kasi. Yan, nasa ano na tayo, guys. Nasa may kalsada na tayo.
Sa highway na kami.
Sa highway na kami, guys. Ayan.
Bigla mo ah, bigla mo ah.
Ayan. Sa highway na kami, guys. Sa highway na kami. Yan o. Yan. Dito, dito nga pala yung bahay ng ate ko, guys.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Guys, dito nga pala yung bahay ng ate ko, guys. Yan.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Guys.
Aga eh.
Guys, yan sila, guys. Bumibili na siya, guys. Bumibili na ng ballpen.
Bili.
Yan, guys. Ay. Hmm, guys, wala tayong magawa. Yan, guys, yung bahay ng ate ko, guys. Lai, guys. Lai. Yan. Ito kami bibili. Mga guys. May van pa, guys. May van. Yan, guys, oh. May van ka, guys. Guys, yan. May van pa. Na. Nakita ko yung tropa ko, guys. Yan. Dalawa si, ano, isa akong tropa, oh. Sumusunod. Hindi ko alam kung ano. Pupunta ba dito, hindi susunod. Mula papunta nang papunta dito eh. Pero di ko alam kung susunod. Yan guys, oh. Dami ng mga sasakyan. Dami ng mga sasakyan dyan guys, oh. Guys, oh. Dami sasakyan na, guys.